Dribble bong, dribble bong. Pwede, pwede.
Pwede na yan, no?
Pwede, pwede.
Isa pa!
Okay na, okay na.
Isa pa! Isa na lang.
Okay na yung dribble na yun.
Isa na lang!
Okay na.
Isa na lang, isa na lang.
Oh, isa na lang.
Isa na lang, isa na lang.
Okay na yun, tang.
Isa na lang. Tanggal mo dyan, yung tsinelas, gano'n mo. Original yun, galing Canada yun.
Kaya mo maganda ka sa sinasama ni Melvin yung isa sa bata.
Bibigyan ka daw niya sapatos.
Sapatos niyan eh.
Kunin mo muna.
Guys, pa-shoutout nga pala kay Boss Ray, sa nagbigay ng sapatos galing Canada. Bibigay ko kay Boss Ibong.
Sabay ganun.
Yan.
Kasi ba noon eh?
Para
Hindi kasi nagkakasya. Meron ako
Di ba talaga nakikinig sa'yo?
Meron yun sapatos, pinamigay ko lang.
Sa'yo lang nakikinig sa kanya eh. Pero hindi nakikinig.
Yun na, yun na.
Ay, ito ba?
Ayun na. Nike yan, galing Canada.
Iba ulit. Panibago eh. Panibago eh.
Ang panibago?
Sige lang. Picture mo. Bahala ka.
Smile. Ayun na, ayun na. Bibigyan ka na, ayun na.
Diyan ka na. Bablog
Oh.
Kailangan magtino ka na.
Dito sa maliwanag.
Ayan, ano yung sinabi mo, naka ano dyan, naka-record yan.
Ganda.
Ayan na,
Yung sigarilyo, naka-record yan.
Oh, guys, bibigay ko kay Boss Ibong kasi yung paa niya guys, malaki.
Naka-record yan ah. Record mo yan, ah, record.
Sa akin, pang ano, hanggang dito lang eh.
<laughs> Ayun na sa atin mo, Bong.
Sukatin mo nga, Ibong. Ano
Sabi mo yung sigarilyo, ano, Jason, yung paninigarilyo mumulot.
Baka magalit naman nanay mo niyan.
Ba't mga galit? Ito nga, inaano ng daga eh. May visit lang ako eh.
Nagagamit.
Yung hindi paninigarilyo, yung bubulot. Yung
Ibong, usapan natin ha.
Ulitin mo yung usapan.
Record mo, record mo, record mo.
Ibong, naka-record yung ano.
Naka-record yan ha.
Naka-record, tingnan mo.
Ah, kasya sa kanya oh.
Record mo, ano, para alam niya.
Hindi makatulog yan. Nakakawak yung bola mamaya. Babasit mo lang
Hindi, may ito sa bola hawak.
Yan guys, oh.
Picturean ka pa.
Kasya.
Oh. Tignan mo ah.
Labas mo yung bola, Bong. Labas mo yung bola.
Labas mo yung bola, bola. Labas mo daw. Dami mong ano, daming <laughs> taga-ayos na nakita mo yan.
I-record mo yung hindi niya mamumulot ang sigarilyo. I-record mo para alam niya.
Hindi nga daw mamumulot, Bong, ng Yossi.
Ibong, usapan natin ha.
Ng sigarilyo para
Ibong, huwag ka na kukuha na sa Yossi ha.
Ayan, naka-record yan. Bukas, maririnig mo yan. Ba, paano kay Melvin?
Maririnig mo yan. Ano to?
Paano mo Melvin ah?
Ibong, may kapangyarihan itong sapatos na to.
<laughs> Yun, maganda.
Lalaya mo ha. Tandaan mo yan.
Ginamit pa ni Michael B yan eh. Rubberman.
Oh, alam mo, pinipicturean ka pa ha.
Rubber man.
O, tignan mo ah.
Ganyan ka kamahal ang mga kababayan mo.
Ganyan ka kamahal nila.
Kaya pag naging player ka, huwag mo kami kalimutan.
Kaya pag ano ka dyan, daming kakampi.
Kababayan pala sa probinsya tayo ah. Kababayan niya.
Kanina.
Hindi niya.
Hanap ko kanina. Tanong ako, di ba nagtanong ako kayo?
Pwede sila mag-request kay Melda Angko. Pakita mo yung sapatos.
Uy, tagay na yun.
Pakita mo yung sapatos, Ibong, pakita mo.
Sayang din. Kaya niya dapat di sapatos eh, busal.
No?
Yan o. Pakita mo ng mga tricks, Bong.
Dribble, Bong, dribble, Bong.
Busal.
Pwede, pwede.
Pwede na yan, no?
Pwede, pwede.
Isa pa!
Okay na, okay na.
Isa pa! Isa na lang.
Okay na yung dribble na yun.
Isa na lang.
Okay na.
Isa na lang, isa na lang.
Oh, isa na lang.
Isa na lang, isa na lang.
Okay na yung tang.
Isa na lang.
Yung mga
Tanggal mo dyan, ano ba, yung tsinelas, gawin mo si Bong.
Nahinto eh, huminto kasi.
Huminto kasi. Huminto rin yung bola.
Oh, yan, yan.
Huwag mo patabay sa tsinelas, hihinto talaga yan.
Gawin mo tsinelas, gawin mo tsinelas, oh.
Nagiging kahawig siya ni ano ni Tata ba?
Hindi, pagkalbo to, putang na. Yan, guys.
Yun.
Michael Jordan.
Meron sila pinipicturean dito.
Meron siyang Nike.
Salamat ulit.
Salamat ka muna. Salamat ka muna sa kanya.
Kay Jason. Ay,
Salamat po.
Ano ba gawin mo pag salamat?
thank you.
Ah.
Sige.
Ano?
Oo.
Pasalamat ka. Salamat sa sapatos, ano. Yung mo, salamat sa sapatos.
Salamat po sa sapatos.
Salamat sa sponsor.
Salamat, salamat.
Ay, kumura.
Hindi ah, salamat.